Ito naman para po sa mga naka Yamaha Mio one two five, ano po ba yung recommended fuel para po dito sa ating motor? Ito po ba pula na premium or itong kulay green na regular unleaded? So makakasagot lamang po niya syempre yung gumawa ng ating motor. At dito po nakasulat yan sa ating owner's manual. At ang sinasabi po ng ating owner's manual na igagasolina po natin dito sa ating motor ay yun lang po, unleaded gasoline only. So wala po siyang sinabi kung premium or uh, regular. So unleaded lamang. <laughs> Eh lahat naman po ng gasolina ngayon ay unleaded na po at wala na pong leaded dahil pinagbawal na po yan matagal na panahon na. So, wala din po siyang sinabi kung ano pong octane number ang pwede po natin gamitin na gasolina. Kaya babase lang po tayo sa kanyang compression ratio at kung bakit po tayo babase doon, which is yun naman po talaga yung binabasihan kung paano mamili ng ating fuel. Ito po ang dahilan niyan. Ang octane po ay sukatan ng ating fuel para hindi po siya agad sumabog or mag-explode pag ito po ay kinompress na po natin. So ito po yung piston, nasa pagitan po nito yung fuel at air at i-compress po natin yan. So magkikreate po yan ng init at yung init na po na yan, pag wala pong octane na additives po itong ating fuel, ay bigla-bigla lang po yung sasabog nang hindi pa po nagkikreate ng spark yung ating spark plug. So ibig sabihin po is knocking at mistiming, di ba? So malaki po ang tsansa na masisira po itong ating makina pag wala po sa timing itong pagsabog ng ating air and fuel mixture. Kaya nag-usap po yung gumagawa po nitong ating motor at yung gumagawa po ng ating gasolina upang mapigilan yung pre-ignition na yan. Kaya dito na po na-develop at nabuo yung additives na octane at yung octane additives naman po na hinahalo dito sa ating fuel. Kaya the more the octane, the more the fuel can resist the pre-ignition. So kaya meron po tayo ninety-one, ninety-three, ninety-five, na ninety-seven at one hundred. So habang tumataas po yung number na yan, ay tumitindi naman po yung additives concentration nito sa ating fuel na siya naman pong pumipigil sa agad-agad na pagsabog nito pag ito po ay kinokompress na. Kaya binabasehan po natin sa ating motor sa pagpili po ng ating gasolina ng octane ay yung kanyang compression ratio. The higher the compression ratio, the higher din po na kailangan natin ng octane number sa ating gasolina upang maiwasan po natin yung pre-ignition. Kasi mas mataas po yung ating compression ratio, mas mataas din po na init yung madidevelop ng ating makina. Kaya lilinawin po natin na itong octane ay hindi po ito nakakadagdag ng power at performance ng ating makina at hindi rin po ito nakakadagdag ng init dahil itong octane ginagamit po natin to for safety para hindi po tayo magkaroon ng knocking at pre-ignition na siya naman pong makasira ng ating makina. Kaya yung basehan po natin sa pagpili natin gasolina ay yung octane number, at itong regular na green, ito po ay may octane number na ninety-one. Pero yung iba po ay meron pong ninety-three na octane number. At ito naman pong red, ito po ang premium, ito po ay may octane number na ninety-five. Pagpili naman po ng octane number ay babase po tayo sa compression ratio ng ating motor. At yung compression ratio po nitong ating Yamaha Mio i one two five ay mababa lamang, nasa nine point five is to one. At i-compare naman po natin sa ating Honda Click one two five na nasa eleven is to one. At lalo na po sa ating one sixty ng Honda Click, nasa twelve po yun is to one. Baba na kanilang compression ratio, kaya po pala sila ay naka-air-cooled lamang dahil kayang-kayang palamigin ng air-cooled yung mapoproduce na init ng kanilang compression. Hindi po tulad ng Honda Click one two five na naka-water-cooled kasi mataas po yung compression ratio nyon at hindi po kayang palamigin ng air-cooled yung mapoproduce na init ng Honda Click one two five. Kung wala pong binigay na octane number to si Yamaha, ay kay Honda po tayo. Dahil si Honda ay nagbigay po siya ng octane number na pwede po nating gamitin. So ang sabi po dito, makikita nyo, halos parehas na parehas lang po yung kanilang compression ratio. Medyo mababa lang po to ng point five, which is yung kanya naman recommended na fuel is ninety-one R O N or higher. So sa baba po ng compression ratio nito ay suitable na suitable na po at very good na pong gamitin itong kulay green na regular na may ninety-one octane. At dito sa regular ay safe na safe na po yung makina nitong ating Yamaha Mio na hindi na po siya maka-encounter ng knocking at pre-ignition. Mas pero kung may piso ka naman pandagdag at may budget ka naman, pwede pwede ka rin mag ninety-five, kaso wala na po itong masyadong epekto sa inyong makina dahil mababa lang po yung inyong compression ratio at effective po ito na gamitin sa mga matataas na compression ratio tulad po ng mga Honda Click. Pag-sayang lang yung piso mo na pandagdag pambili ng premium kasi okay na okay naman yung makina ng ating Yamaha Mio dito lamang sa regular. So hanggang dito lang po yung ating video at hopefully meron po kayo natutunan at maraming maraming salamat po sa panonood. At yun nga po, ang recommended fuel po natin para po sa ating Yamaha Mio ay itong regular. So paalam!